Hi everyone! Dito na ako sa airport. Ang aga kong nag-check-in. Grabe ang experience ko dito lang eh. <laughs> Ang daming ano, ang daming ginawa kong hindi. Ano? Diyos ko po. Inagahan ko ng mag-check-in, promise. <laughs> Pinagtaksi nila ako hanggat sa bahay, hanggat dito sa airport. Eh, yung ano, kaibigan ni amo ko yung <clears throat> ano, sumundo sa akin sa bahay. Kaya, ayan, inagahan ko na rin. Sa totoo lang na, <laughs> natatawa ako. Natatawa talaga ako pag uh, ko, ang dami ng pinagbago talaga. Kaya yan, dito na ako sa loob ng airport. Tapos, inagahan ko na rin nag, uh, ano, pumasok sa immigration na. Kaya nandito, punta na ako doon sa gate ng Cathay Pacific. Wow, Cathay Pacific ha? Kaya, ayun. <laughs> Kung saan saan ako nagtatanong. Saan na ako nagtatanong? Eh, wala akong makitang Pilipina, ako lang. Wala na akong nakitang iba. Kaya, ayan, hinay-hinay yung paglakad. <laughs> Uwi na ako sa Philippines. Ay, at saka ano, late yung flight namin na instead na nine, nine twenty daw. So, ayun, punta na ako sa gate. <laughs> Gate ng, ano namin, yung sa airlines. Ang layo, malayo, kaya agahan mo, sabi, huwag kang magpaano. Buti na lang mabait naman yung ano, yung nag-anuhan ko ng ticket, ang ano ko, ticket ko, pag check-inan ko. Mabait naman. So, yung luggage ko na dalawa, free. O, di pa na, di pa na ano lahat. Di ko pa nakuha lahat yung kilos ko kasi mahirap na. Tapos pag uwi ko, ganun din. So, ayan, masaya lang ako for five years. Kita-kits tayo, Pilipinas. Dito na ako sa airport. Marami na ako po dito. Pero maupo muna. Doon na lang ako sa ano ko. Sa boarding ko doon ako maduko. Doon ako manood. So, tingnan nyo ang loob ng airport. Yan. Ganito kalayo ang lalakarin ko. Punta ako sa gate sixty-four. Gate sixty-four daw ako pupunta. Kaya yan. <laughs> Ang aga. Diyos ko, yung <laughs> naggatas lang ako kanina, yung tinapay ko, sa totoo lang, hindi na, wala na, hindi na papasok talaga sa tiyan ko. Promise. <laughs> <laughs> Nakakatuwa. Diyos ko po, sa tagal, nakalimutan ko na. Paano na mag-ano? Saan ba ang gate sixty-four? thirty-two, twenty-six. Malayo. Malayo daw talaga yung gate sixty-four. So, balikan kayo mamaya, guys. Ayan. Kung ano ako, pag nag-hi, ganun pa rin. Walang pagbabago. Ang importante, safety akong makauwi ng Pilipinas. Gamit ko yun. Ang layo, number twenty-nine pa lang yung gate na. Naanuhan ko. Sabi talaga yung counter, ano. Malayo yun. eight forty mag, ano, mag close daw yung gate. So, doon na lang ako maghintay. Maghanap na lang ako. Gutom na ako. <laughs> Tawa nga ako kanina. Ano, yung, yung tinapay ko na breakfast ko kaninang umaga sa bahay, hindi ko na nakain. Wala <laughs> yun. Yung gatas na lang. Gatas na ang ininom ko. Gutom na ako. Sana may mabilihan pa dyan. Anong oras na? Ayan. Hindi na tayo. <laughs> Saya ko. Ah. Ayan, ang layo. Layo ng gate sixty-four. Wala nang kainan dito ah. No. Duty free zero. Ay, grabe. Sweet drinks. Lindo. Wow, ang mahal nito. one hundred ninety-five. Lindt. Buy three, get one free.
Mahal naman. Diyos ko po. Ah, M N M, one hundred ten. Mahal dito. Diyos ko po, grabe, sobra. sixty-four. Ay, may kainan dyan. Passport dyan. Punta nga ako dyan. Breakfast. <laughs> Gutom talaga ako ay. Beach and Ah, ito yung gustong-gusto ng anak ko. Ito. Uy, ang mahal naman. Grabe namang mahal. Oh. Ay, malayo pa. Ayan, basta ako nandito sa loob ng airport. Ayan. Dito na ako sa loob ng airport. Puntahan ko na yung gate. Doon na lang ako mag, ano, mag umupo. Pero yung tiyan ko ay talaga lang. Tiyan talaga. Gate sixty-four. Yan, pinakadulo na yata. Yung nano ko, gate ko. Hanggat eight, hanggat eighty pala. Hanggat eight. Ayan, maya ulit.